Patong-patong ang pagsisinungaling ang ginawa ni Sir Pascual kay Princess sa pangungulit ng bata tungkol sa ina at gumawa pa ito ng imbentong sulat para kay Princess at para maaliw ang bata ay dinala ito ni Sir Pascual sa City Jail na pinagtatrabahuan. Pero mahigpit ang bilin na huwag ito pumasok dahil masasamang tao ang naroroon sa loob. Pero hindi nakinig ang bata na pumasok sa loob na tuwang-tuwa rin sa ginaganap na family day ng mga preso at di alam na may grupo ng mga preso na balak manggulo para makatakas. At sa pagkaroon ng gulo ay pati ang pulis ay nadamay at nasaktan. Agad kinuha ni Princess ang pito ng pulis at pinatunog na napatigil sa pag-away ang mga preso na napatingin sa isang bata ang may kagagawan at sinabihan silang tumigil na sa pag-away. Pinagalitan naman si Princess ng preso na nangingialam. Kaya nasabi ni Princess na totoo ang sinasabi ng kanyang tatay na masasama silang tao. Agad sinaway ng preso si Princess na hindi siya masama bagkus na pagbintangan lamang kaya nakulong at gustong makatakas, makita at mayakap ang mga anak. Hindi naman nag-atubili ang bata na yakapin ang preso na kunwari siya umano ang anak niya at nakakasiguro si Princess na namiss rin siya umano ng totoo niyang anak. Dumating si Sir Pascual na takot na takot na akala'y sinaktan si Princess. Nagkaroon ng sigawan sa loob ng kulungan na sinisigaw ng mga preso ang pangalan ni Princess, ang bayani ng City Jail. Hanggang sa lumaki si Princess ay patuloy na nagpe-perform ng show sa Family Day ng mga preso. Kasama na ang kanyang ninong na preso rin. At sa pagsalo sa pagkain kasama ang ama na kinagisnan ay ang dami niyang plano na puro masaya. Pero sa likod noon ay pangungulila sa ina na laging tinitingnan ang mailbox na umaasam ng sulat galing sa ina na nagtataka kung ano ang nangyari sa ina. Awang-awa naman ang ninong niya sa City Jail at balak gawan ulit ng sulat para mapasaya si Princess. Pero ayon kay Pascual, ayaw niya nang dagdagan pa ang kasinungalingan. Samantala, gagraduate na si Princess na valedictorian na magpahanggang ngayon ay umaasam sa pangako ng ina sa sulat na uuwi siya kapag siya ay valedictorian. Tuwang-tuwa naman ang kaibigan pero napansin ang kalungkutan ni Princess at maraming katanungan tungkol sa ina. Kaya sa turo ng kaibigan ay naghanap ng bagay na makapagturo kay Princess tulad ng sulat para malaman ang totoo sa ina. Naabutan naman siya ng tatay niya na nagtataka kung ano ang hinahanap ni Princess sa kwarto niya. Sasabihin na kaya ni Pascual ang totoo na iniwanan itong si Princess ng inakalang totoong ina sa kulungan. Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.